Hi guys! Ngayon may gagawin tayong pandesal na malunggay pandesal. Ikukumpara natin yung dalawang recipe na pagkumparahin natin ang may improver at saka wala. Base mano-mano guys ha, mano-mano lang. Ngayon, ang pag uh, ang ikukumpare natin talaga dito, yung yung uh, pandesal na maraming ingredients at yung pandesal na pangkaraniwan lamang, pero andun pa rin yung makamasang lasa. Okay? Nandito yung isang ka-baker natin na ito'y graduate din siya at ito'y uh, chef sa isang hotel. Uh, gusto niyang i-refresh ang kanyang uh, kaalaman din about baking kasi H R M.
Yes.
Okay, H R M uh, graduate. Kaya gusto rin niyang ma-experience din ang actual talaga na uh, pag-aaralan natin, pagkumparahin natin ang dalawang recipe, okay? Ito si ka-baker Joven.
Joven.
Okay.
Uh, ngayon, gusto ko lang na ano, gusto ko lang ma-refresh yung kaalaman natin sa baking kasi uh, as a chef, mas marami pa tayong matutunan. So, uh, for me kasi uh, iba yung ano ko eh, iba yung roasting chef ako eh kaysa sa itong baking kasi hindi masyado. Si, si Chef G C kasi expert na siya dito sa ano, sa baking industry or sa paggawa ng mga kahit anong uh, baked product. Samantalang ako, roasting chef ako, so malayo sa expert expertise niya. So ngayon, gusto ko ring matuto ng ganto, gantong pagbe-bake para magkaroon din ako ng sarili, dagdag kaalaman sa aking sarili.
Okay, so maraming salamat. Ngayon, di natin patagalin. Umpisahan na natin kaagad para makita ng ating mga viewers na talagang gusto ring matuto nito. Malaking bagay ito sa gustong mag-business. Okay? Tara!
Let's go!
Hi, hello, kumusta ka? Guys, ito guys, tingnan nyo mabuti ang ating mga ingredients dito dahil dalawang recipe, magkaibang procedure, magkaibang paraan. Ito ay uh, special malunggay at saka malunggay classic. Dito makikita po ninyo na ang una nating ginagawa ni uh, Chef Joven, uh, ito'y kanyang recipe na din niyang mai-improve pa. Okay? Dito, ang kanyang procedure, lahat ng mga dry ingredients ay pinagsama-sama niya. Okay? Pagtapos nun lahat-lahat, pag pinagsabay naman niya ang mga liquid, okay? Ayan na kanya nang hinahalo. At uh, hindi pa rin natin masasabi na siya ay napakatagal na ganito dahil uh, syempre siya ay may tatlong N C two sa TESDA. Tapos syempre nagiging uh, roasted uh, chef siya kaya tumatagal, uh, matagal na na hindi siya nakakagawang ganito. Gusto niyang i-refresh talaga.
Ayan, ang kanyang, ah, procedure. Sanay na sanay na talaga siya mag, ah, knead, ano, sa mano style, sa mano-mano basis. Okay? Pero dito talaga, pagkumparahin natin dito ang may improver at saka wala. O, dito natin makikita, ayan, nauna siya. At dito naman, itong isi-, itong akin naman, ano, ah, tingnan nyo mabuti, lalo na sa mga beginners, dahil dito pangkaraniwan pa rin. Okay? Pangkaraniwan. Pero kung makikita po ninyo, napakatulong po nito, lalo pa pag beginners ka, kung paano natin ginagawa sa umpisa hanggat, ah, nabuo natin yung, ah, do o dito. Baliktad naman ang ginagawa natin dito, baliktad sa kanya naunang pagmamasa. Okay, dito sa akin, ah, ang ingredients din na dry, na pagsama ko yan, then nauna nga lang yung tubig. Okay? Liquid yung nauna sa akin instead na panghuli. Sa kanya naman kasi panghuli. Ayan. Sa ating nakasanayan, yan ating i-rest dyan ng mga one hour. Oo, one hour lang, ano. Ayan, after one hour, ah, sabay na namin yung gagawin. Okay? Pareho lang naman yung yeast na ginagamit natin dyan. Sa, ah, ito pala, tig kalahating kilo lang, ano, ang aming ginagawa. Nagsabay namin. Dito talaga, kinuku-, i-compare talaga namin kung alin ba ang, ah, mas maganda dito sa ganit sa dalawang, ah, magkaibang recipe. Okay? Ayan. Dito sa kanya namang, ah, dahil gusto niya talagang, ah, ma-improve or ma-refresh ang kanyang, ah, nalalaman dito dahil related din naman talaga ang kanyang, ah, course dito sa baking, ano, related lang. Ayan, magkapareho ng procedure namin dito guys, ano? O kung makikita po ninyo, talagang, ah, magkapareho ng ang procedure namin. Okay, dahil, ah, yan ang aming bubuuhin. Dito kasi sa mano-mano, kung sa mga, sa mga naka-experience, talagang hindi pwedeng dire-diretso din. Okay? Kailangan talaga napakahalaga ang resting dito. Dito sa pagbasto naman namin, iba-ibang klase at procedure sa pagbasto natin. Kaiba, no? Kung magkaibang hugis ang inyong gusto, andito rin sa pagbaston ang, ah, way talaga na makukuha natin. Gusto mong, ah, haba ang iyong pandesal, abay liitin nyo lang po ang baston, maliit na maliit ang baston, tapos putulin yung mahaba. Okay? Ay, kung gusto niyo naman na medyo pabilog, ay bab-, babanatin nyo lang yan pagsalansan po ninyo. Okay? Ayan, titingnan natin. Dito naman na medyo iba talaga pag ang course mo'y related dahil nasubukan din at nagtisda din siya. Yun nga, ilang taon din naman kasi siyang, ah, hanggang ngayon, hanggang ngayon ha, siya ay, ah, chef sa isang kilalang, ah, international hotel dito sa Manila. Kaya napakalik-, napakalaking bagay ito na kanya ding, ah, masasanay. Who knows na malay natin na mag-, magka-interest siya para magkaroon din siya ng ganito. Hindi natin masasabi dahil interesado talaga siyang ma-enhance pa ang kanyang kaalaman dito sa pag-bake ng, ah, tinapay. Okay? Ayan, na uh, sinunod niya ang ating instruction dyan kung paano. Pero siya na ang, ah, pinadesisyon ko dyan kung ano bang ganyang, kanyang gawin sa kanyang style.
Okay, ayan, pinag-compare na namin. Okay? Ayan, napakadali lang naman talaga itong lutuin. Oo, napakadali lang. So, fifteen minutes, twelve to fifteen minutes. Nalu- kasi pangit din kasi na ang ganito lulutuin natin ng tostado, mas madaling. Yung, uh, mild lang ang luto kasi minsan iniinit pa natin. Ayan. Okay guys, ito na yung uh, gawa namin. Uh, ayan ang uh, itong classic na pandesal malunggay. At ito naman ang gawa ni Chef Joven, ang uh, malunggay special. Okay? Uh, titingnan natin ngayon, kakainin na natin kung anong diferensya.
Yung mas masarap, mas tipid.
Oh, mas masarap. Okay.
<laughs>
Mas ano talaga? Mas creamy.
Di ba? Nito. Dagdagan ko na lang siguro ng mga five, five grams o kaya, oo, ganyan na lang.
five grams to ten grams. Ganyan, hanggang dyan lang.
Pero sa asin, steady na ako sa asin kasi sakto na yung asin niya eh.
Steady
Sa malunggay, tingin ko, medyo okay na siya.
Ilan, ilan, ilan lagay nyo? Okay guys, tikman talaga natin ang ating product para mas ma-develop pa natin. At syempre pag side tayo, as mas malaking potential din ng ating mga customer na mas satisfied din sila. Okay? Happy baking!